Ayan guys, nandito tayo ngayon sa Dion Moto Garage. Papalagyan natin si Scottie ng top box. Top box. Tab. Ayan o siya. Ayan, dalawang kulay lang kasi yun, ayan o.
Yes, sir. Ano po bibili nila, sir?
Boss!
Ah, sir. Ano po bibili nila? Hindi ka babayad, sir, ah.
Walang, <laughs> walang pera.
Wala kang resibo, sir. May resibo ka, sir?
Oo nga, wala nga. Nakalimutan ko. Nagbama, nag...
Oh, wala tayo niyan. Aray ko!
Patay tayo dyan. Ay, may C C T V, ay, may C C T V naman kayo.
Tayo dyan. <laughs> Hindi tayo dyan. Very blue.
<laughs> Ano?
Hindi ko nalagyan ng C C T V.
Ito lang kay Whitey nila dito eh. Medium pa. Medium.
Kev? Iwan ka ni Kev? Ah, wala sa bahay si Tommy, umalis si Tommy.
Ligo talaga ng pawis.
Sobrang init eh.
Ano yan? Mo? Kaya mo kang ganyan. Ganyan laruan.
One eternity later.
Change oil. Change oil na natin si Scottie.
Ganda na ng click na yun, ano? No. Bagong version din siguro yan. Ah, sa loob ng box.
Kayo na lang kayo. Ako na lang
Alin? Gusto mo? Ha? Kukuha ka muna ng ipin sa Lunes, ha? Tapos papakulayan kita. May kulay na buhok mo, kulay ko naman kasama ko.
Linaw, sir. Malinaw.
Sabi nung nandito kanina eh.
Okay na yan.
Sa isabay na daw eh.
Sunod na lang, sir. Di ba sunod, mag-use oil kayo? Huwag nyo na mabuksan. Ng three is to one. Saka magpalit.
Ah, okay, okay. Tatlong, tat, tatlong change oil.
Change oil. Saka kayo magkuhan. Pwede naman, sir, na uh, two is to one naman.
Dito is to one siguro para mas maganda.
Kasi ito,
Kasi sa dati, ganun din ginagawa ko, two is to one eh. Sa pangalawang change oil. Bago ako magano.
is to experience kasi pang, pangalawa, malinaw pa tayo sobra eh.
Sa maganda to. Oo, oh, linaw pa rin. Pero okay na yun. Mura lang din naman ang ano yung gear oil eh. Tapos dito, anong bang nilalagay rito?
Saan, sir?
Dito.
Kaya sir, yung coolant na nandyan eh.
Eh, yan yung coolant na ano ko. Oo.
Yan yung coolant pa gano'n.
Kailangan ma mabantayan din baka ano eh.
Ito yung sir, sa Davao. Mamaya.
Ah, okay.
Ito.
Sige, sige.